Hi guys! Welcome to my channel! Let's go! Akyat tayo sa Barangay Manga. Akyat tayo sa Barangay Manga guys. Ayan, dito sa baba, paakyat na yan, paakyat. Yan, dito guys, marami kayong makikita pero mga punong kahoy. Kasi nga pabundok, paakyat sa bundok guys. Laok pa ang manok. Ayan. So, wala kayong makikita dito na mga bahay-bahay. Kakaunti lang kasi bilang ang bahay dito guys. So, samahan niyo ako. Ako ay naka-motorcycle. Backride ako ng aking bunso. Ayan guys, oh. Wala talaga kayong makikita, puro mga kahoy. Ayan, mga Gmelina or paper tree. Ayan, malawak ito guys na kahuyan. Wala kang makikitang bahay. Pero sa bandang Abanti pa, meron na dyan bahay guys. So, akyat tayo. Dito lang, dito pa tayo sa baba. Pero bundok na ito guys. Ayan, oh, may bahay na dyan, isa. Ayan, oh, may mga tricycle. Ayan. So, sa bandang Abanti pa, meron na naman dyan, store na maliit, sari-sari store, pero bahay na rin. Dito, start na, start na siya pa, paakyat. Ayan, ito yung parang Brookside. May ilog dito na maliit, pero pag tag-ulan malakas ito guys. Ito at ito, umpisa na tayong paakyat. Ayan, oh, bahay yan. So, wala na tayong madadaanan guys. Sa ilang minuto na biyahe natin, wala na tayong madadaanan bahay kasi puro paakyat na. Ayan, akyat. O, oh, backride ako guys. <laughs> Kita sa mirror. Ayan, so, ayan, oh. Akyat na to, ito guys. So, samahan nyo ako hanggang sa makarating tayo sa unang crossing. So, ayan pala. Thanks for watching and God bless everyone. Sa aking mga subscribers, viewers, likers, sharers, sa aking mga uh, hindi tagapanood na hindi pa nakakasubscribe, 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 baka naman guys. Subscribe na ang My Lola Leonida. Ayan, oh, talagang bundok dito sa amin guys. Ayan, oh. Gubat, gubat. So, dito sa daanan wala kang makikitang mga bukid-bukid, mostly pa, uh, kahuyan. Ayan, akyat na tayo. Ito na, parating na tayo sa sharp curve. Ayan, ito ang delikado guys pag tag-ulan kasi madulas. Ito sharp curve na to. Yan! Ayan, akyat na yan. So hanggang sa taas na guys. Paakyat na.
So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, baka naman. Okay lang na hindi mag-members. Ah, sa panonood nyo guys. Maraming maraming salamat. Diyos nang magbalik sa inyo ng siksik liglig umaapaw na pagpapala. Ayan. So, ganito lang ang mag-rides dito sa amin. Mga malalakas na motor, baka naman. <laughs> Actually guys, ang daming mga pumupunta dito ng mga riders. Riders ng iba't ibang town. Mula Benguet hanggang Ilocos, galing Benguet, galing Ilocos, mga dito sa Pangasinan. Dumadayo sila dito guys, pero mostly hindi sila dito sa daan ng sementado. Sa mga mahihirap na daan sila pumupunta. Pero pumupunta sila dito every Saturday or Sunday. Ayan, ito guys, oh, talagang matirik na paakyat. Pero may mga tricycle naman na kaya dito, yung mga talagang pangbundok na tricycle. Ayan, oh, di ba? Kahoy. Yun guys. Ayan, akyat, akyat. Ito yung pinaka ano niya. Ayan oh, ang tirik. Oh, di ba? Wala kayong makikitang mga bukid, puro bundok, maram gubat-gubat. Pero magandang daanan guys, hindi gaya ng dati. Sa nakita nyo na dinaanan natin yan, dinadaanan ko nung high school ako guys. Lakad yan hanggang sa school. So naglalakad ako four A M, darating ako sa school seven. Ayan. Para lang aabot sa flag ceremony. Minsan naman late, five o'clock, ganyan. Nakailaw ng lampara. O, tignan nyo naman dati kong din nilalakad, ngayon sementado na. Dati ano lang ang dumadaan dito, kalabaw tao. <laughs> Kalabaw tao. Walang sasakyan. Ngayon oh, bus na lang ang hindi nakakaakyat. Oh, dito na tayo guys, malapit-lapit na tayo. Ayan oh, di ba backride ako. Ayan, oh, malapit-lapit na. Pero paakyat pa rin guys, akyat, charang. Oh. Dito guys, na dito na yung art ng ano, Barangay Mangga. Ayan, malapit na tayo. Charan! Welcome to Barangay Mangga. Malapit-lapit na tayo sa crossing. Oh, dito guys, may mga bukid na dito, pero hindi masyadong kita. Kasi nga hindi naman tapat sa daan. Pero meron na dito guys. Ayan, bukid na tong kabilaan. Yung mga estudyante. Ayan o.
Nagkuha pa ng kalabaw. <laughs> Ayan, malapit na at malapit na. O, dito may bukid na guys. Sinasaka nila dito. Ayan o, tignan nyo naman ang mga Gmelina. Ito na yung mga punong kahoy dito. Gmelina, Nara, Mahogany. Yan ang mga kahoy dito guys sa amin. Barangay Mangga, pero hindi dito sa daan makikita ang mga mangga, <laughs> mangga. Ayan o, tignan nyo, lalaki ng mga punong kahoy. Nung ano guys, barangay treasurer pa ako dito, nineteen nineties. Ayan, mga tanim namin. Hanggang ngayon meron pa. O, pababa naman tayo ng konti. Ayan. Ito guys, ito na yung sinasaka namin. Ayan, ito na guys, sa bandang ito, kabilaan sa amin na. So malapit na tayo guys. Ayan, pababa na naman ng konti. Oh, dito guys, patad na siya. Hindi na siya mabundok, pero pag lampas dito bundok na. So yun guys, thanks for watching. God bless. Ayan, dito na tayo crossing. Bye-bye. Ayan, thank you, thank you.